Uy, parang alam. Uy, uy, ano ito?
Ayaw ba? Ayaw ba?
Aba, grabe oh, tabi pa lang. <laughs> Aba, malinaw talaga oh, na pera oh.
Wow.
Swerte ko ngayong umaga kasi pagdaan ko, ito may napulot akong one hundred. Alam niyo ba matagal na akong hindi nakakita ng pera mula nung ako ay maliit pa, ganun pa, ganun pa, maliit pa ako.
Wow.
Ah, ngayon na lang, ano, nakakita ng isang daan, pinatapon lang nila oh. Ito, dito ako sa may, <laughs> may binili ako.
Wow, ah.
So ito ay grasya din, maliban sa nakuha ko sa Meta tsaka kay, ano, kay YouTube. <laughs> Tingnan mo, hindi pa nakita ng mga guard, you know. Ano? Pre, di ba di nyo napansin dyan? <laughs> Hindi na lang, swerte talaga. Okay? Oh, by the way, ano, ha?
Buwak!
Oh, di ba? Sige. Sana marami pa tayong makik- makikita. Sana ginto na naman <laughs> mga kwintas. <laughs>